Abay pahiya nga sina Kevin Durant dito nga sa anak ng dating N B A player na si Gilbert Arenas. Pero bago natin siya pag-usapan mga idol, update nga muna tayo patungkol sa Lakers at sa kanilang rookie na walang iba kung hindi si Dalton Knecht. Well, lumabas nga ang litratong ito matapos i-upload ni Dalton sa kanyang Instagram kung saan siya'y nagwo-workout kasama nga ang mga N B A legends na sila Russell Westbrook, pati na rin si Chris Paul, two of the greatest guards in N B A history. And well lang unay maraming ang nagdududa dito kay Russell Westbrook. Ano ba nga daw ang maitutulong niya dito nga sa Lakers rookie? Pero una niyan mga idol, ang magandang maidudulot netong dalawang gwardyang ito kay Dalton Knecht ay ang kanilang ang experience. Pwede nilang turuan ng mga ways etong ang rookie ng Lakers para nga hindi na siya mag-struggle sa kanyang ang rookie year. Pwede nga rin siyang bigyan ng tips and tricks. Ngayon ngang halos parehas lang naman sila ng laruan mga gwardiya in the N B A. Kaya nga't kahit maraming nang babash at nagdududa dito kay Russell Westbrook sa maitutulong niya dito sa Lakers rookie, I think overall mga idol, nothing but positive ang maidadagdag niya nga dito kay Dalton Knecht. At ngayon ay atin ang pag-usapan mga idol, eto ngang anak ni Gilbert Arenas na si Alijah Arenas na talaga namang niluto, pinahiya itong sina Kevin Durant at ang mga ilang N B A players. Nandyan si Naz Reid, si Moses Moody. Panoorin nyo mga idol, eto ngang one v one nila at kung paano ngang napahanga, nagulat, nabigla etong si K D dito nga sa anak ni Gilbert Arenas at sa kanyang abilidad. Panoorin natin ito. Well, yan nga ang ginawa niya against legit N B A player and against an Hall of Famer na si Kevin Durant. At ito ang ginagawa niya naman mga idol against his competition, mga kaedad niya. Panoorin natin ng saglit. Well, itong si Alijah Arenas mga idol ay projected nga bilang first round draft pick sa twenty twenty-seven N B A draft. Matagal-tagal pang panahon para nga mas mag-improve pa itong ang anak ni Gilbert Arenas, and for sure kung magpapatuloy ang kanyang magandang trajectory ng ito ay by definitely baka makita natin siya as one of the top picks sa future draft.